Tatlong signs na nag-stay siya pero hindi ka na talaga niya mahal. Makinig ka para malaman mo. Number one, wala na siyang time sa'yo. Lahat tayo ay busy, maraming ginagawa, may priority at inaasikaso. Pero obligasyon mo kasing bigyan ng oras ang taong mahal mo at pumasok siya sa buhay mo kaya kailangan ka niyang bigyan ng time. Kahit mag-update man lang sana, kaso di niya ginagawa. So meaning, nag-stay lang siya sa'yo pero hindi ka na talaga niya mahal. Kasi wala siyang time para iparamdam na mahal ka niya. Tandaan mo, kung mahalaga ka, maglalaan iyan ng ilang segundo, minuto o oras para iparamdam na mahal ka. Kaso ang masakit na katotohanan, wala ka ng halaga sa kanyang buhay. Number two, sobrang lamig makitungo sa'yo. Alam mo yung boring niya na ngayon, unlike noong mga panahong nagsisimula pa lang kayo. Ang lambing niya, ang haba ng mga messages niya. Tapos bigla siyang nanlamig. Kapag ganito na ang ginagawa ng partner mo, huwag kang magtataka kung hindi tatagal ay bigla ka na lang niyang iwan. Ito kasi yung senyales na ginagawa niyang paraan para sanayin kang mawawala na siya sa iyong buhay. Maiiwan ka na mag-isa kasi wala na siyang pagmamahal. Number three, may kailangan pa siya sa'yo. Ito yung sign na kaya pa siya nag-stay kasi may bagay pa siyang hindi nakukuha o hindi mo pa naibibigay. Kumbaga napapakinabangan ka pa niya, kaya nananatili pa rin siya. Nakadepende ang halaga mo sa kanya, depende sa pakinabang mo. At once na hindi ka na niya kailangan, iiwan ka na at kakalimutan na parang wala kayong pinagsamahan. Magugulat ka na lang, mayroon na agad siyang kalandian. Huwag kang mag-alala kung ganito ang ginagawa sa'yo. Mahalaga ka at hindi mo deserve ang taong hindi kayang suklian ang totoong pagmamahal na ibinibigay mo. Balang araw magsisisi iyan dahil binaliwala niya ang tulad mong tamang tao. Tandaan mo yan.